Nandito na si Kiko, Kiko Pangilinan. Pagkaing abot kaya, hangad para sa bayan. Pagkaing masustansya sa bawat Pilipino. Lahat makakakain dahil mababang presyo. Bye-bye, goodbye sa gutom, hello mababang presyo. Si Kiko Pangilinan, nagawa na niya ito. Bye-bye, goodbye sa gutom, hello, hello pagkain. Kiko sa Senado, iboto dapat natin! Presyo ng food, parang kilay na sosyal. Ang taas-taas ng mahal-mahal. Ang alang tao, saan malalawigan, ano mang palengke, ano mang bagsakan. Kaya nandyan si Kiko. Pinababa niya ito. Nung service ng gobyerno, binaba niya ang presyo ng bigas. Bigas! Yan ang tunay na resibo.
Tacloban City Youth Volunteers, Akbayan, Kiko Hey!
Ibalik na si Kiko siya'y puro gawa. Di mo to maaaring ipagkaila. Bye-bye, goodbye sa gutom. Hello, mababang presyo. Si Kiko Pangilinan ang gagawa nito!